Good morning guys! Welcome back sa aking channel. At for today's vlog ay maglilinis po kami ng buong paligid. Siyempre magwawalis sila Mika. At kami naman po ni Tito Ninyo eh maglalaba po. Kami po ay magtutulong-tulong ngayon at sobrang dami po ng kalat. Sobrang tuyong-tuyo na po yung lupa. Kawawa naman yung mga kwan, halaman. Halos natuyo na. At dito naman po ay nagwawalis din si Junjun.
Dami ng kalat, mahangin.
<laughs> Oo nga, ang daming basura ng ano. Kasi kahapon po ay sobrang hangin.
Ito pa yung mga dahon.
<laughs> At ayan po si Miko ay nag-iigib naman po. Ayan po ay lagi niyang pinupuno aring tumbler dito at saka yan pong kulay blue na lalagayan po namin ng tubig pagka ako po ay naghuhugas. Ayan naman po si Mika. Siya naman po yung nakatoka magwalis ngayon. Dahil wala nang pasok. Siguro ngayon ay si Mama ihayahay na. Ano ka? Wala nang pasok. At ayan, dito naman po kami ni Tito Ninyo ay magbabasa po ng mga lalabahan po namin. Ayan po, sobrang dami po ang aming labahan. Punong-puno yung aming mga laundry basket.
Dalawang, ano, dalawa lang pwede yung short.
Ha?
Tambak labahan. Dalawang short, dalawang damit lang, no? Maraming short, dalawang wala pa eh. Hanggat ko ng mga short. No.
Dapat na ano,
Tigdadalawang short lang sana, tsaka tigdadalawang damit.
Damit.
Para pagka hubad, laba agad.
Pabor sa akin yan. Pabor sa akin yan. Tapos ang lalaba. Ayan po si Tito po ninyo po muna at sobrang ano, hindi po pwede sa akin po na lagi nakayuko. At ayan po, binubuhat po ni na Tito ninyo yung pinagwaswasan po namin ng mga damit. Gawa po ng ipandidilig po namin doon sa aking mga halaman. Grabeng tuyo, tuyo, tuyo na yung mga ano, halaman ko. At ayan, malapit na rin po si Mika mo matapos dito sa kanyang winawalisan. Dito po talaga eh, dapat ay umaga, hapon ang pagwawalis. Kasi kahapon po talagang sobrang hangin. At doon naman po banda si Miko din ay nagwawalis. At dito naman pala si Manong Intoy ay kumakain na. <laughs>
Kain tayo.
Kaya po mayroon po kaming munggo dito na bigay ni Nanay. Kain po tayo. Kami po ay kakain na. At ayan po, tapos na rin po kaming kumain. At ayan po, naghugas na po si Ate Mika.
At ayan po, tapos na po kaming maglaba. At tunay nga po kung masarap sa pakiramdam kapag tapos ka na po sa gawaing bahay. Siyempre, mabilis matapos pag tulong-tulong. Para naman piyesta dito sa amin. Ngayon po kami ay pupunta po sa isa po sa resort dito po sa amin, sa malapit po dito sa amin. At may nagpapatanong po. Ito po yung papasok po papuntang Coriz Resort.
Walang.
Toto po yung isang kwarto.
Isang kwarto lang. Oo, dalawa lang ang tao pwede doon. Pero pag may kasama kang isa, another 400.
Ang ganon.
Ah.
Oo.
Itong, kung halimbawa ilang kwarto po yan? 2, 4, 6, 8, 10.
Ang laman yan, apat.
Apat po.
Apat na ano, apat na tao kasi dalawang kama. Dalawahan yan. Oo. May sariling CR, may sariling TV, may aircon, may wifi.
Mayroong dalawang
Eh,
Kompleto yan.
kwarto.
pasok lang.
Oo.
2,000 po yan.
Toto.
Bakit Toto?
Toto daw po ito.
2,200.
2,200.
Oo.
May CR, tsaka aircon.
Pag may kasama kang isa pa, another 400 yan.
Another.
400. Kaya yan ibakal hasi.
1,020 na kang.
Bye.
Mga 20 po sila eh. Kaso ano, pero yung iba naman daw, may mga tent kung pwede pong ano, maglagay sila ng tent.
Ay, hindi na kayo nagpapasadsad dyan, Chang. Ng bangka.
Pwede naman ison.
Hindi kasi kang, kasi gusto nila, ano, baka mamaya, mami yung ligo nila, kung maligo sila sa tabing dagat, pag mayroong maraming bangka dyan.
Oo. Pwede naman. Paano naman ta rin ison eh.
Sige.
Bili mo ta ang bay. Tignan mo sa dagat.
May swimming pool.
Saka swimming pool.
Mayroon po ditong ano, swimming pool.
Mayroon din po ditong swimming pool.
Pero mababa pa lang. Mababa. Oo, mababa.
May naman swimming pool.
May swimming pool din po. Mayroon din ditong cottage na hanggang dyan.
Kompleto. Cottage.
Ikot, ikot mo. Salita ka.
Mayroon ano, mayroon din po ditong cottage.
Meron dito. Dito po, ganyan.
Cottage. Kaya mo may cottage ikaw.
Hanggang papunta doon sa...
Ano yon pagka halimbawa cottage, may bayad po, panibagong bayad.
Wala.
Walang bayad yung cottage.
Wala na pong bayad.
Ah, pag gagamit daw po pala dito ng cottage, eh, wala na pong bayad.
Wala na pong bayad. Yung kwarto lang po. Pag may...
Pwede pong kahit sino ano,
Alis ka dyan, anak,
Oo. Pag may...
gagamit.
mainit.
Oh. Oh, ito.
Hindi mo ta ang bay.
Kahit dito sila magpaikot-ikot, pag 20 sila,
Hindi sa dagat.
Ba, pwede naman siguro sila maglagay dito ng tent na.
Pwede silang magluto dito, may kalan, kahit babayaran mo yung kalan.
2, 4, 6, 8, 10.
300.
Dalawa-dalawa yan, Chang, sa isang ano, Chang, no?
Left.
Dalawa, toto sa dalawa-dalawang tao.
Oo, pero pag may kasama sila na din 400, 3,000 mo muna sa kwarto.
Ah, okay. Okay. Basta toto ba dalawa-dalawang tao?
Oo.
Ah, pwede na lang kunin yung buong baba kung 20 sila o may 20.
Hindi, kung gusto nila, kukuha silang family room. Sa taas, is 5 yun. 12 ang kasya doon. Kasi double deck.
Ah, ganon.
Oo.
Kung ano.
Sabihin mo dyan, Chang. Chang, sabihin mo dyan sa ano.
May family room kami.
Eh, mo kay Chang.
May kami family room, Nulabayla.
Chang, balita mo, Chang. Eh, Tagalog mo, Chang.
Tagalog na lang.
Ha?
Kung gusto daw po nila, mayroon daw pong family room sa taas.
Kung gusto nila, may family room kami.
12 po yung kasya.
Oo, 12 ang kasya. Dito sa baba, ano naman, may 10.
Oh.
May 10 din.
10 dyan sa baba. Tignan mo sa taas.
Magkano din po yun, Chang?
8.5 yata itatagay.
8.5 din po.
Di ay pa, 6.5.
Ah.
Tignan mo doon sa taas yung family room para makita mo.
Sige po.
Okay na.
Oy!
At meron din po ditong, ano yan to, pinaparentahan din?
Hindi. Ewan ko lang yung kayak na yan.
Ito, ditong bangka.
Kung mayroon din dyan, Chang. Wala na.
Ha?
May bayad po itong ano
Yung ano.
Kayak meron.
paggagamit. Ah, meron din po.
Pag
Ah, meron.
Pag magbabangka daw po kayo, ay meron daw pong bayad.
magbangka sila, may bayad yan. 150.
Magkano po? Magkano daw mo?
Magkano po yung ano dyan, Chang?
150 yung sa kayak.
150.
150.
Isang oras.
Ano po yun? Maghapon na. Ay, isang oras lang.
Ah, isang
Lang.
Ah.
oras lang, 150.
150 daw po isang oras.
Ito po anong ba?
Ano, yung maliligo, may bayad yan. Pero pag mag-check-in, walang bayad yan.
Pag,
Mm.
Ano rin, numaryo.
pag halimbawa may nakuha na silang kwarto, wala, libre sila dito.
Oo.
Pero pag ligo lang dito, may bayad sila dito.
Oo, may bayad yan.
May bayad.
Mga cottage, mayroon.
Ah, okay.
Oo. Kasi lang kami dito.
Dito naman po, ano, paglabas po dito sa kabilang, ano, ito po, dagat na po ito. Ari po, ay pwede na pong lakarin. Malapit lang po ito sa amin. At dito po sa pwesto namin, eh, tanaw po yung Isla Dipot-Tipot. Wow, ano yan? May kiti-kiti.
Chang, oh, sige.
Pre.
Sabihin mo. Sabihin mo.
Pag gusto nila, magdadaw na sila. Para yung May 3 na yon, hindi ibigay sa iba yung ano, or yung kwartong gusto nila.
Para hindi nila mapunta sa kabila.
Ah, sige po.
Ganun yun. Kasi kung minsan,
Oo, lalo na ngayon, bakasyon.
Pag hindi sila natuloy, o mamaya, oo.
oo, kung hindi sila matuloy, o di.
Kasi, mamaya sabihin nila reserve, tapos hindi sila natuloy.
Oo.
Oo nga.
Kaya nga, sayang yung tanggap namin kung hindi ma.
Oo, ganun, oo nga, kaya ganun nga. Oo.
Sige po. Sasabihin ko na lang po sa kanila.
Oo, sabihin mo na lang. Hindi naman sa
Oh, maganda sila yung dito na.
Jen, nagpapabook sila sa May 3 to.
Ha?
20 sila daw kung matutuloy. Sila, ano, para alam, oo. Hindi.
Ah, ma'am.
Ano yung dyan? Tatama ko kaming pisan.
Baka at titingnan po natin dito sa taas.
Sana eh.
Yan daw po yung ano, family room.
Yung rep ito ha. Ayan sariling rep. Oh, bilhin mo. Tignan mo.
Ay.
Tignan mo.
Oh, ang dami.
Oh, ayan. Dalawang kama yan.
Laki na pala.
Double deck yan.
Ilan po yung ano dito, Chang?
Ha?
12. 12 lang kasya.
Oo. 12.
Magkano dito?
8, 5.
8.5 daw po ito.
8.5 daw po ito. Aba, ang kintin. <laughs> Kinanak yung paa mo ha.
Pwede may extra bed ito eh.
Chang.
Mayroon din daw pong ano, extra bed.
Mamaya may extra bed luwa o bali umunan pa.
May hagdanan pa. May hagdanan.
12, 16.
Ma, may CR pa ako.
Pag may family room po lang, ayos na.
Pwede lang ang Chang pagkasawa niya 20.
Akala ko.
May melanin, ano, may melanin,
Iya.
Ma,
ano yun?
Siguro,
may ano, may
Meron din sila dito.
CR.
Ito yung CR.
Nandito naman po yung pinakang CR po nila.
O, maluwag yung CR nila dyan.
Oh, malawag din po yung CR dito. Dito, Chang, ano po to? Ha?
CR na mataray magkalat. Second floor to kamo.
Ito po ay second floor na po.
Opo. Para ano?
Iba nakapanood niyo iba, makikita din nila.
Oo.
Sige po, dagdag ano din po sa inyo po.
Oo. Oo.
Pero, ipapaalam din para sumunod sila.
Ayan po kami po ay pauwi na.
Ayun, eh, video mo mamaya ba?